Napatunayan ng pag-amin ni Tiyang Ami Perez na magkasintahan sina Kim Chiu at Paulo Avelino, na nagbigay ligaya sa mga manonood ng It's Showtime at sa mga tagahanga ng KimPau. Ayon kay Tiyang Ami, tuwang-tuwa siya para kay Kim Chiu kapag masaya ito. Bagamat hindi direktang sinabi kung sino ang dahilan ng kasiyahan ng aktres, mukhang alam na nila kung sino ito. Kahit na pribado ang kanilang personal na buhay, hindi na napigilan ang pag-amin ni Paulo tungkol sa kanilang tunay na relasyon. Ang pag-amin na ito ay nag-udyok ng mga haka-haka mula sa mga tagahanga ng dalawa. Sa mga nakaraang buwan, hindi pa rin malinaw ang relasyon ni Kim at Paulo sa publiko, ngunit tila ngayon ay nagkaroon na ng liwanag. Naging mainit na paksa ang kanilang mga pahayag sa social media at entertainment news. Maraming netizen ang nagbahagi ng kanilang mga opinyon at komento na nagpapakita kung gaano kaaktibo ang suporta sa kanilang dalawa. Bagamat nagkaroon ng mga pag-uusap tungkol sa kanilang mga pagtatanghal sa teatro at sa mga proyektong pinagsasamahan, nanatiling pribado ang mga detalye ng kanilang personal na buhay. Ngunit sa kabila ng lahat, tila masaya ang mga tagahanga sa magandang balita ng kanilang paboritong mga artista. Hindi lang basta trending sa social media, kundi nagdulot rin ito ng mas maraming pagmamahal at suporta mula sa kanilang mga tagahanga. Dahil dito, patuloy na naging usap-usapan ang bagay na ito sa iba't ibang plataporma ng social media. Hindi lang ito simpleng chika, bagkus nagbigay ito ng pagkakataon sa mga netizen na magbahagi ng kanilang kasiyahan at pagbati para sa dalawa. Isa itong patunay na ang mga pribadong detalye ng mga artista ay hindi madalas na mapanatili sa loob ng kanilang pribadong buhay. Sa mga pangyayaring ito, lalo lamang lumalim ang pagkakaisa ng mga tagahanga, pati na rin ang kanilang pagmamahal sa mga idolo nila. Sa ngayon, abangan ang mga susunod na kabanata ng kanilang pag-ibig at tagumpay sa kanilang karera. Malamang na marami pang mga sorpresa at kwento ang magaganap na hindi lang magbibigay ng aliw kundi pati na rin inspirasyon sa mga sumusuporta sa kanila.